Hindi nakababa.
Hindi nakababa.
Ano kayo, lulupad ka na? Wala pa tubig.
Pera.
Pupunta kami ng ilog.
Laking sabit.
Ay, ng ilog, ng dagat pala.
Dagat. Dagat pa yan, jeep pa. Salamat. Kami, sa ano pa kami sa Taplod, nagsasakay sa jeep.
Video-video kayo.
Ito yung way daw papuntang dagat. Yung pinuntahan nila Sis Jenny.
Nangunguna, nangunguna. Kala mo, alam na alam.
Ah, oo nga, no? Parang alam na alam ko talaga. <laughs> Oh, sabi nga, diretso lang.
Yung daan para Tour guide, tour guide.
Dahan-dahan lang.
Maiinggit na naman sila.
Dahan-dahan lang, guys.
Hi, guys.
Tabi-tabi. Dahan-dahan. Tabi-tabi po.
Meron kaming bisita, kaya kailangan namin silang i-tour sa aming
Wow, itor.
Itor.
<coughs>
Pag kayo napunta din doon sa amin, ito-tour namin kayo sa Boracay.
Wow, sana all, Boracay.
Hello, shout out! Shawarat, shawarat!
Shawarat! Yahoo! Jo, sa Boracay naman namin kayo. Magdala kayo ng shade doon. Kasi yung buhangin doon parang ano, asukal. Parang asukal kaputi.
Dadala talaga ako ng plastic bag.
Lalagyan mo?
Titimpla ko sa kape yun.
<laughs> Oo, totoo yun. Masakit sa mata.
Kamusta naman kayo dyan?
Happy. Okay. Shawarat. Di ba marami ditong kalampay?
Follow the leader lang ha. Follow the leader.
Kalampay. Anong kalampay? Yung maliliit na alimasag.
Ah!
Kalampay. Talangka ba?
Talangka.
Oh my gosh.
Ang madami.
Talangka, marami? Wala.
Ayan ang mga adventurer. So it's exciting.
Exciting.
Ayan, papunta pa lang kami ng dagat.
Kaliche.
Ganito po yung daan papuntang dagat. Hello, Lichi!
Nakatingin din sa likod eh. Ha?
Okay.
Okay na okay. Alam mo, sa amin walang ganito. Kasi doon kila Ma'am Pearly, pag landing, dagat na.
Agoy.
Sa harapan ng airport, dagat.
Parang nasa dagat kami ganon.
Taga Romblon kami.
Pareho?
Oo.
Ang salita niyo doon, Bisaya. Bisaya po. Parang halong Ilonggo.
Karay ah.
Hindi ko alam kung maintindihan nyo.
Hiligaynon.
Kunyari ano, sa diin kita maayan.
Ayan, malapit na. Natatanaw ko na ang dagat.
Sa diin kita maayan.
Natatanaw ko na guys ang dagat.
Kumbaga, nagkaon na kamo.
Parang maganda ang ano ngayon, high tide. Maganda yung ano ng dagat kasi high tide.
Tapos ano, sadya ode. Sadya dito, ganun. Sadya ode. Maganda dito. Sadya. Ano ang ano nila, ano, parang Tagalog na, malalim na Tagalog. Nakarating na nga ako ng mga Bulan Sorsogon. Larap.
Hello po, good morning. Liligo lang kami sa dagat. Yan, ang dagat dito.
High tide. Ay, ano ba yan? Low tide?
Ano ba yan? Low tide yan, low tide.
Oh, low tide na. Low tide. Aray, lichi. Daming prene.
Akala ko high tide. Ay!
Ang dami po.
Ay! <laughs> Sabi, <laughs> ang yabang mo, Leche, ah. Pinapaalis mo sila. Ah.
Ikaw si Mapakado. Tatlo. Huh? Sino? Si Emma?
Ligo na.
Paguna.
<laughs> Ligo na, Leche.
Ingay si
Ibaba mo siya.
Meron kasi siyang nakitang
Ibaba mo.
Marumi.
kamag-anak. Ay, bro, ano nangyari dyan?
Naku, ayun, nakita kasi niya yung mga prene ka, yung mga ano niya.
Saan?
Nakita niya yung kanyang kapamilya. Now.
Dito lang. Pwede na yan.
Dito na.
Dito tayo.
Dito na, pwede na.
Oo.
Nababawon dito. Nakuha na lang kita, Chill.
Oo. Magkuha tayo ng shell.
Di ba magti-TikTok nga dito? Kayo?
Hindi na.